I said,
Hi guys. Muni ang Kathleen Beach Resort. Muni oh. Ibabaw. Medyo kuan man, arang-arang man pod. Oh. Oh, muni. Okay man pod kayo kay limpyo kay sa nga limpyo man pod. Limpyo oh. Limpyo man pod. Ug ang ano, ang balas niya oh. Kuan kayo oh, murag grabe ka pino. Pino kayo oh.
The nice cat.
Oh.
This cat.
Oh, so ang mga iring nagpaabot og kaon oh. Ang ibabaw oh, ang ibabaw niya oh. Kan sa green green sa ang mga bunga oh. Kuan kaayos tanan. Oh. Oh. Pero guys, kining Kathleen nga beach resort, di na ko ni i-recommend sa inyo ha. Kay ang accommodation nila di gyud way lami ang ilang accommodation. Tanan tanan bayad bisag unsa na imong kuan, bayad tanan. Ultimo rice cooker 150 bisag kaysa ra ka magluto. Asos, di maayo. Dili na ko ni i-recommend sa inyo ning lugar kay ako sa totoo lang no, ang kining Samal Island hapit na mahurot-hurot na mo ning kuan diri, nahurot-hurot na mo ni og suroy ning kuan ya kini wag mi kaangay. Ultimo matulog ka, duha ka unlan, pero ang habol isa ra ka buok ug wa ko ni aksyon og kasuko di sila dugang wa gyud lami. So dili na ko ni i-recommend sa inyo ha. Ayaw mo ani diri, way lami ni nga kuan, way lami ni nga beach resort, way lami. Oh, mo ni ang bukid niya oh. Oh, anindot kay ang bukid oh. Oh, bukid niya oh. Pero kining atbang ani di ko kasabot kung unsa ni lugaran ni ug sa ni Davao del Sur ba ni o unsa ni. Oh. Uni oh. Wala ko kasabot ani. Oo. Ang iyang kuan niya oh. Panako.
Ang ako lang naganahan diri kay ang iyang balas puti kay sa nga tanan, unya ang iya pong dagat grabe ka kuan, grabe ka tin-aw kay sa nga tanan. Tanawa ako, ipaduol na ko. Oh. Oh, grabe ang iyang balas. Muni ang Kathleen Beach Resort, pero accommodation way lami. Wa ako di ko kangay siyang accommodation. Ikaduha na namo ni nga beach diri. Ikaduha na namo ni. Sige guys, kadto lang unya kuan lang, follow, like and share ha, kay para sa madaghan-daghan pod ang akong mga followers nga i-share pod. Sige, kadto lang.